Good afternoon mga kababayan. So basa tayo ng testimonya ng kababayan natin. Um, actually maraming sakit to si kabayan, pero sa paggamit ng ating produkto natulungan. Ito yung pagkakasabi niya. Good morning, Sir Chance. Ito na po yung sinasabi ko sa pag-inom ko na, sa pag-inom ko pala ng Acid Guard. Hindi pa po ako nadidetox ng lunas. Bali, October twenty po ako nag-umpisa ng Acid Guard. Di ba sabi ko sa inyo noon, mataas ang heavy metals ko sa dugo at mataas ang creatinine ko at uric acid. Nag-umpisa na rin tumaas ang sugar ko. Matagal ng panahon kong iniinda ang mga bukol sa joint at mga daliri ko kaliwa't kanan. Yung kanang, yung kanan daw na daliri niya is nakabaluktot at yung kaliwa is diretso. Hindi ko ma-close open. October twenty, start ako uminom ng Acid Guard. Makalipas ang seven days, dumi ako ng napakaitim na may sebo at sobrang kunat na mabaho, nakakadiri sa bowl, nakakadiri daw. Hirap kuskusin kahit lusaw na. Okay, so yung regarding dun sa heavy metal si kababayan, kahit ang, ang, ang uh, Acid Guard natin is kaya yan, kayang ma-lessen yan, and then what more kung gagamitin mo pa ng lunas, yung bumabaluktot na daliri ni kabayan na may mga bukol sa joint, so sure ito, isa itong uri ng gout. So mata, dahil nga sinabi niya rin mataas ang kanyang uric acid, and then nagiging cause din ng pagtaas ng ating cholesterol, ng ating blood sugar is yung pagkakaroon ng acid, no? Is ma- malaking factor talaga yung pagkakaroon natin ng mataas na acidic sa katawan, kaya hindi nababalance na yung sistema ng katawan natin. So sa tulong ng uh, pag-detox natin ng lunas at saka pag-inom natin araw-araw ng Acid Guard is unti-unting nare-regul-, na, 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 na babalance ang ating sistema. Yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.